MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Sa kabila ng tensyong bumalot sa Miss Universe 2025 matapos ang insidente sa pagitan ni Mr. Nawat Itsaragrisil at ng pambato ng Mexico, kapansin-pansin naman ang ipinakitang kalmado at propesyonal na pag-uugali ng pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo. Habang marami sa mga kandidata ang napilitang umalis sa venue, kabilang na ang reigning Miss Universe 2024 na si Victoria Akir, nanatiling tahimik at mahinahon si Ahtisa sa kanyang kinaupuan. Ayon sa mga nakasaksi, habang nagkakagulo sa paligid, makikita raw si Ahtisa na composed, fresh at elegante. Pinipili munang obserbahan ang sitwasyon sa halip na makisali sa emosyonal na pagtatalo. Marami sa mga netizens, pati na rin ang mga kapwa kandidata, ang nagpahayag ng paghanga sa kanyang maturity at sense of calmness sa gitna ng tensyon. Maraming fans din ang nagtanong sa social media kung kumusta ang kalagayan ni Ahtisa matapos ang pangyayari, ngunit nanatili pa siyang walang opisyal na pahayag. Sa kabila nito, malinaw na ipinakita ng Pinay Beauty Queen ang kanyang professionalism at grace under pressure. Mga katangiang tunay na hinahangaan sa isang Miss Universe contender. Ayon sa mga organizers, magpapatuloy ang mga activities ng kompetisyon kabilang na ang sashing ceremony kung saan inaasahang muling makikita si Ahtisa Manalo. Sa gitna ng mga kontrobersya, nagsisilbing inspirasyon ang kanyang tahimik, ngunit matatag na presensya, patunay na ang isang tunay na rey.